Malapit na lang kumain lang.
Thank you.
Idol.
Baliktad yung cam. Ako na. Nahirapan ka, Mother Earth.
Ayan, si Idol Diwata.
Thank you.
Muli nating binisita ang kanyang Pares Overload.
Ano yan? Uh, vlogger, basher?
Ah. <laughs> Vlogger lang.
Ah, vlogger.
Vlogger. Ayan. Walang base. <laughs> Ayan.
Thank you.
Ah, daming nagpapa ano kay Idol.
Hi, Ma'am Chi.
Ah, picture picture.
Good morning, Poki. Ayan. Bigyan kita ng tinapay. Ano yan? Malunggay. Yes.
Salang. Power pop, power pop.
Upo ka dyan.
Ayan, daming mga nagpapa ano guys.
Hindi na pa.
Pila-pila.
Pagod ako.
Oo, dire-diretso.
Bakit namin mga award?
Yes. Bukray ka eh.
Napagkamalan ba tayo guys ni <laughs> Diwata na basher daw.
Hindi ka na nagpa-clinic.
<laughs>
Hindi, galing ako ng ano, ng Laguna, Paris. Ang init-init. Tapos dumiretso na kami doon. Ano, magmumukha ka pa ba?
Sana, sana dumaan ka muna sandali dito magki ten minutes, ma. Kasi kitang-kita, ma. Eh.
Haggard na, wala nang time. Dumiretso na kami.
Saan kayo sir pumunta sa Laguna sir?
Ano?
Ganda mo. Ang ganda pa naman ng ano mo.
Saan kayo pumunta sir sa Laguna?
Ano ba bigay nila? Ganun pa din, wala namang magbabago eh.
Ang ganda ng ano mo, suit.
Sa Laguna sir.
Ganda ng suit mo. Diyos ko po.
Pwede pa siya mami, mami girl, daddy girl.
Mama girl, daddy girl, shout out.
Mami Gore, Mami, Mami Gore, Daddy Gore.
Kailangan ganun yung bunganga, no?
Gorelia.
Mama girl, daddy girl, shout out. Ganda-ganda, kunyit, at saring.
Diwata, good morning.
Morning, tanghali na.
Tanghali na ba?
Sir, kay Isarog pa shout out naman. Isarog Man.
Ano?
Isarog Man sir.
Isa Roman shout out.
Ayan, thank you, thank you.
Pizarro.
Paisa Group, pabate naman.
May bunganga, may laman bunganga. Kumain sa group lolo.
Kumakain si Diwata guys.
Ramiro Khalifa, hello, shout out.
Ayan, ayan. <laughs> Ay, pumunta na uh, doon sa kanyang kwan. Uh, uh, cashier si Diwata.
Ay, ayun nga. Ginagamit na. Akala ko
At uh, marami naman guys mga nakapila.
Hindi, okay lang muna kasi nandun kasi
Ah.
Balik natin sa normal. Ah, at least ako naman tayo.
Ayun, paalis na guys si Diwata. At uh, tinatanong natin kanina kung saan galing, uh, kung saan siya sa Laguna pumunta, ay uh, hindi tayo narinig gawa ng marami ring mga nagtatanong sa kanyang harapan. At uh, kararating lang daw pala ni Diwata galing sa Laguna. At ito guys, marami na naman guys sa uh, mga nagdadatingan guys sa mga kakain dito sa Pares Overload ni Diwata. At uh, mayroon na naman mga nakapila. Ayan oh. At ang kagandahan guys ay uh, mayroon ng bubong yung uh, Pares Overload ni Diwata. Ayan oh. Mula dito hanggang doon sa dulo. Ayan. At uh, paikot pa ganun. At uh, mayroong malaking uh, parang payong tent. Ayan. May isa sa gitna at uh, mayroong mga katabi pa na mga uh, nilagay ng mga tent si Diwata. At ito ay uh, pinasimento na. Ayan, pinasimento na para kapag naulan ay uh, hindi siya nagpuputik. At uh, hanggang doon nilagyan ng simento. At uh, yung kalahati ay uh, mga buhangin. At uh, naglagay na rin guys ng mga C C T V si Diwata. Kabilaan yung mga C C T V. Ayan o. Ayan ang kanyang isang C C T V. At uh, yun, isa din. Maraming mga nakalagay na C C T V dito sa uh, bubong ng kanyang uh, Pares Overload.
Uh, at uh, silipin uli natin guys ang uh, mga nakakatakam na pagkain ni Diwata. Ito yung mga nakabalot guys, uh, ready for take out ito. Kapag mag-order ka ay uh, kababalot na lang. Hi ma'am, good morning. <laughs> Hello. Ayan si ma'am, uh, kumakain muna. At uh, ito yung mga naglalaki ang mga kaldero guys na maraming sabaw. Ayan.
Drinks, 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 drinks.
Ayan. Itong mga nakahilirang ito guys ay mga sabaw yan.
May free soup to? Wala.
Ayan. At uh, yan naman kanin. At uh, dito lang pipila guys. Ah, doon pala. Ito, ito, yan. Dito ang pila guys. Yan. Sir. Shout out sir, shout out. Ayan. Ayan. Sir.
Boss.
Uh, shout out sir. Isarog Man. Okay.
Experience.
Ah, <laughs> ayan, marami naman yung mga nakapila guys at uh, mga kumakain dito. At uh, hindi naman pala totoo yung balita na napapanood natin guys sa kapwa natin vlogger na umihina raw si Diwata. Uh, ito guys, katunayan kaya pinuntahan natin kung talagang totoo yung mga sinasabi na umihina daw. At uh, marami pa naman ang kumakain dito guys. Ayan, nakita nyo naman oh. Okay, hanggang dito na naman guys ang ating vlog at uh, shout out sa ating mga followers, sa ating mga subscriber na patuloy na tumatangkilik sa ating video at sa ating mga kasamahan na kapwa vlogger. Shout out sa inyo sir, ma'am. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you for watching.